Tara, samahan niyo po ako magbukas ng ating printing shop today. Ngayon ay araw ng linggo. Ayan, so expected natin na hindi masyadong marami ang ating customers today. Usually talaga pag Sunday, ang binubuksan ko lang ay isang photocopy machine, isang printer, tsaka isang computer lang.
Good morning.
Ayan, dahil expected nga natin na talagang matumal ang araw ng linggo. So kaya ganon at ganon lang din talaga ang routine natin on a Sunday. So ayan, pagkatapos ko nga buksan yung ating shop, naglalabas ako ng upuan sa labas. Ayan, para sa ating waiting area. Saka ako naman isusunod na buksan yung ating printer. At ayan nga, itong aming isang printer pa na yung L1455 ay unfortunately hindi pa rin siya available ngayon. So nasira siya last December and until now hindi pa rin siya ayos. Dahil nga sa meron pa rin kaming pyesa na inaantay dito. So ayun nga yung ayan, yung isa naming maliit na printer, tapos itong <laughs> computer ang binubuksan ko. Sunod naman ay itong photocopy machine natin. So isa lang yung bubuksan ko ngayong araw ng linggo. Ayan. So madali lang naman siyang i-set up. Ayan, bubuksan mo lang, tapos i-on mo lang sa bandang gilid. Tapos ayan, aantayin mo na yung sa monitor niya kasi kailangan nating i-manual set up yung A4 size na bond paper. Ayan. Once na set up na yung ating photocopy machine, ayan, ay okay na yan. So, every morning lang talaga, no, kailangan mo lang talaga i-set up nga yung size ng papel. And then, later naman, pag binubuksan mo na siya, okay na. So, itong mga ating malalaking printer ay hindi muna natin bubuksan. Ayan.